Ang 10 pinakamabubuting tao sa mundo, nakaka-inspire ang buhay nila.
May mga tao sa kasaysayan na hindi lang nabuhay para sa sarili nila, kundi para sa kapakanan ng mas nakararami. Ang iba sa kanila, tahimik lang. Pero ang ambag nila, napakalaki. Sa video na ito, kilalanin natin ang 10 mga pinakamabubuting tao sa buong mundo. Ang ilan sa kanila, baka kilala mo na. Pero ang mga kwento nila, baka ngayon mo lang maririnig ng ganito. Number 1. Mother Teresa. Si Mother Teresa ay isinilang sa Albania at mula sa murang edad ay alam na niyang gusto niyang maglingkod sa Diyos at sa kapwa. Pero hindi ito naging madali. Iniwan niya ang kumbinyenteng buhay at lumipat sa pinakamahirap na lugar sa Calcutta, India. Doon niya nakita ang mga pasyente ng leprosy, mga batang ulila, matatandang pinabayaan, at mga may sakit na wala man lang nag-aalaga. Sa halip na matakot o madiri,
nilapitan niya sila,
nilinis ang sugat, pinakain, inaruga, at itinuring na parang sariling pamilya. Tinawag siyang Saint of the Gutters, hindi dahil mababa siya, kundi dahil pinili niyang manatili roon kung saan
pinaka nangangailangan. Kahit umabot na sa daan-daang tao ang kanyang tinutulungan,
nanatili siyang mapagpakumbaba. Tumanggap siya ng Nobel Peace Prize noong 1979 pero sinabing, "Hindi ako karapat-dapat.
Ginagawa ko lang ang aking tungkulin."
Lesson? Hindi mo kailangang maging sikat o mayaman
para tumulong. Isang simpleng puso ang kailangan.
Number 2.
Nelson Mandela. Siya ay isinilang sa South Africa noong panahong ang mga itim ay itinuturing na mababa.
Walang karapatang bumoto, pumasok sa paaralan, o mabuhay ng pantay sa mga puti. Isang abogadong edukado, ginamit niya ang kanyang kaalaman upang labanan ang sistemang tinatawag na apartheid.
diskriminasyon na nakabaon sa batas. Dahil sa kanyang paninindigan, nakulong siya sa loob ng 27 taon. Isipin mo, halos 3 dekada sa bilangguan. Pero pagkalaya niya, hindi paghiganti ang ginawa niya. Sa halip, nanawagan siya ng pagkakaisa. Naging unang itim na presidente ng South Africa at dinaan niya sa kapayapaan ang reforma ng bansa. Lesson, ang tunay na leader marunong magpatawad kahit gaano pa siya nasaktan. Number 3, Mahatma Gandhi. Si Gandhi ay isang abogado na sa halip na mamuhay ng marangya, piniling ibalik ang kanyang buhay sa paglilingkod sa bayan. Pinamunuan niya ang kilusang mapayapang protesta laban sa pananakop ng Britanya sa India. Pero hindi siya gumamit ng armas o gulo. Ang kanyang sandata, katahimikan, pag-aayuno at disiplina. Isang malaking halimbawa ay ang Salt March. Naglakad siya ng 240 milya para ipakita ang pagtutol sa monopolyo ng asin ng mga dayuhan. Ang kanyang simpleng kasuotan, puting tela lang, ay naging simbolo ng pagkakaisa at sariling dangal. Lesson, hindi kailangang mag-ingay para marinig ka. Minsan, ang katahimikan ang pinakamaingay na protesta. Number 4, Princess Diana. Kilala siya bilang The People's Princess. Pero ang kanyang kabutihan ay hindi lang sa titulo. Habang ang iba ay takot lapitan ang mga may HIV/AIDS, si Princess Diana ang unang public figure na humawak ng kamay ng pasyente sa ospital. Isang makapangyarihang imahe na sumira sa stigma. Tumulong siya sa mga batang ulila, nakisama sa may kapansanan at lumahok sa mga kampanyang kontra landmines sa mga war zones. Sa kabila ng pagiging bahagi ng royal family, bumaba siya sa trono ng kaartehan para lumapit sa masa. Lesson, ang tunay na kagandahan ay hindi sa korona, kundi sa malasakit. Number 5, Fred Rogers.
Isang simpleng lalaki na ang layunin lang ay turuan ang mga bata na maging mabuti, magalang at mapagmahal. Sa kanyang show na Mr. Rogers' Neighborhood, tinuruan niya ang mga bata kung paano harapin ang galit, takot at lungkot. Hindi siya takot pag-usapan ang mga seryosong bagay tulad ng kamatayan, diskriminasyon at trauma. Sa panahong maraming content ang puro komedya o away, pinili niyang ituro ang kindness at emotional intelligence. Lesson? Minsan, ang pagbabagong hinahanap natin sa mundo ay nagsisimula sa aral na
natutunan natin bilang bata.
Number 6. Saint Francis of Assisi. Isinilang siya sa mayamang pamilya sa Italy, pero iniwan ang lahat upang mabuhay sa kahirapan. Pinili niya ang buhay ng pagdarasal, pag-aalaga sa mahirap, at pakikiisa sa kalikasan. Sa kanya, nagsimula ang ideya ng simpleng pamumuhay na malapit sa Diyos at sa kapwa.
Siya rin ang patron saint ng mga hayop at kapaligiran dahil naniniwala siyang bawat nilalang ay konektado sa isa't isa.
Lesson: Ang tunay na karangyaan ay nasa pagtalikod sa sarili at pagbukas ng puso sa lahat ng nilikha. Number 7. Dalai Lama, ang espiritual na leader ng Tibet at isa sa pinakamaamong leader sa kasaysayan. Sa kabila ng pagkakatapon ng kanyang bayan at pagsakop ng mga dayuhan, nanatili siyang tagapagsalita ng kapayapaan at compassion. Libo-libong tao ang nakikinig sa kanya, Budhista man o hindi, dahil ang kanyang mensahe ay universal. Be kind whenever possible. It is always possible. Lesson? Hindi mo kailangan maging relihiyoso para maging mabuti. Sapat na ang puso na handang umunawa. Number 8. Florence Nightingale, ang Lady with the Lamp sa panahon ng digmaan. Siya ang babaeng naglakad gabi-gabi sa mga ospital
para bisitahin at alagaan
ang mga sugatang sundalo.
Siya ang nagtatag ng modernong nursing at ginawang dignified at professional ang pag-aalaga sa may sakit.
Isang trabahong dati hindi pinapansin. Sa kanyang determinasyon, bumaba ang mortality rate sa mga ospital mula 42% hanggang 2%. Lesson, isang taong may malasakit, milyon ang mababago ang buhay. Number 9, Desmond Tutu, obispo sa South Africa na naging boses ng mga inaapi sa panahon ng apartheid. Hindi siya nanahimik. Gumamit siya ng pulpito, hindi para sa sermon, kundi para ipaglaban ang karapatang pantao. Nanawagan siya ng truth and reconciliation at hindi paghihiganti. Isa siyang leader na hindi takot humarap sa makapangyarihan. Lesson, minsan ang simbahan ay hindi lang lugar ng dasal, kundi lugar ng pagkilos. Number 10,
Jonas Salk,
isang siyentipikong Amerikano na lumikha ng bakuna laban sa polio, isang sakit na pumaparalisa sa mga bata. Matapos ang matagumpay na testing, tinanong siya kung bakit hindi niya
pinatentahan ang formula.
Ang sagot niya, "Can you patent the sun?" Hindi siya kumita pero milyon ang nailigtas. Lesson, ang tunay na bayani ay hindi naghahangad ng yaman, kundi
epekto sa buhay ng iba.
Hindi natin kailangang maging makapangyarihan para makagawa ng pagbabago. Minsan, sapat na ang bukas na puso at ang paninindigang gawin ang tama. Kung gusto mo ng mga kwentong nakaka-inspire at mga aral na makatutulong sa iyong disiplina at pag-unlad sa buhay, don't forget to subscribe to my channel, Rising Up Officials. Magkita tayo sa susunod na video.